Magandang umaga po. Magluto naman po tayo ngayon ng fried chicken. Ayan, nakapili tayo ng mahigit isang kilo na legs ng manok. Ayan, ipa-fried lang natin mga guys. Ibabad muna natin ng kunti, mga ilang minuto dahil pipritohin na natin. Babad natin sa Magic Sarap at uh, Sprite. Ay, may binili rin tayo ng... Ayan guys, may binili rin tayo. Ayan, sariwan sariwa. Ayan nga, ibilamas-lamasin lang natin. Mikos-mikos lang natin mga lods ang manok para ma manuot. At uh, nagpainit na tayo ng kawali at ipiprito na natin yung ating manok. Ayan mga guys. Ayan, paluto na. Ayan na nga, luto na ang ating fried chicken na binabad sa Sprite yan guys. At uh, may paminta, Magic Sarap. Yun lang, kalamansi. Ayan. Hindi na natin nilagyan ng toyo yan. Dahil kusa na siyang pumula nung naluto. Ayan. Naluto na rin natin yung isda na nilagyan natin ng sabaw. Tosido kung sa Bicol mga guys. Ayan na guys, ang ating fried eh, salad tayo pipino. Ayan guys, higop muna tayo ng sabaw. Sarap ng sabaw nito guys. Sariwan sariwa. Manalangin muna tayo. Ayan. Ito yung sauce na ginawa natin. Yung binabad, ayun. Ilagay lang natin ng cornstarch at uh, yun, sauce na. At Magic Sarap. Yung binabara na manok yan guys. Yan. Masarap din. Parang talagang tunay na sauce mga guys. Nilagyan lang natin konting asukal doon. Ganun pala ang maggawa ng sauce ng chicken. Ayan, kain po tayo sa ito po ay almusal at tanghalian na. Ayan. Sarap ng sabaw mga guys. Dahil eh, ayan, siling green. Kainin natin. Bahaw pala yung kanin natin guys. Tinira natin bahaw. Yung tira. Ayan. Sarap pa yung manok guys. Sa bagong prito, mainit-init pa. At may pipino tayo. Pangontrang high blood mga guys. Kain po tayo mga idol. Samahan nyo akong kumain mga idol. Kung nagustuhan nyo ang video guys, pwede naman pahingi ng like. Isang like at uh, pwede pakishare na rin at uh, pwede paki-comment kung saan lugar umabot ang ating mga ang ating video. Uh, thank you, thank you. God bless sa uh, mga viewers natin. Kayo ang unang-una lagi natin pinapasalamat. Salamatan mga guys.